Haggard na lola nyo, guys. Ilang bahay ba naman ang aking pinuntahan? O di hindi, kung hindi ka mahagard, pero look at this my forma. Look at this. Ayan, regalo ng anak ko. Regalo ng anak ko yan. Meron pa akong kagat ng ano. Oh, regalo ng anak ko yung sapatos. Ayan na yon, yung nakapost sa akin. Siyempre, yung short ko, luma. Sandali, bukas pa zipper ko. Ayan. Nakakain na ako lahat. Bukas pa pala zipper ko. Oh, ito siyempre, bigay ni nanay. Hmm, diba? Dito ako sa duyan-duyan. Tapos na po akong kumain. Yan, dito na po ako sa duyan-duyan. Nag-emote-emote. Yan, mega love shoutout, Aweng Mix Vlog. Uh, Margaret Mix Vlog, Kesa Love Official Australia, Janet Kaimlim, Enteng Ko, Nesnoy, ah, uh, uh, Kabosing G M, Iya Beng Vlog, Aliba Vlog, A B Budget Recipe Mix Vlog, Shungangers Vlog, Violi Kambal, Silos Vlog, J. Rilin T V, Violi Kambal, Meryl Ventura, G C Fuentes Official, Ak Aknon, ano, Aknon, Vlog, Girl sixteen P H, ah, Inday Bangis, Ryan Edward Sol, Rotor Moto, Bernie Pogi Channel, Rickman T V, Sis Lenny, Sis Yaya, Kuya Elmer, Sis Arlene, yan, mega love shout out. And again and again, Merry Christmas, Christmas, Merry, Merry, Merry. At sa lahat po ng mga kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics, members, at higit sa lahat sa mga friends. Thank you so much sa mga sisi, sa mga langga, sa mga lalab, sa mga kuya, sa mga tatay at nanay. Thank you, thank you so much po sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. Sa uh, Lalabs Arden Lee, mega love shout out. Uh, Ate, Ate Lalabs Marga, na shout out po ba kita? Baka hindi, mega love shout out po. Yan, thank you so much po sa suporta.
Ayan, ang sarap po ng hangin dito guys. Presko. Ang sarap. Ayan. Mega love shoutout syempre kay Nanay Nelly at sa kanyang mga anak, kay Ate Pinky, kay Ate Peyang, kay Ate Ami, kay Kuya Paul. Yan, mega mega love shoutout. Kay Ate Elise, mega love shoutout. At sa walang sawa po nanonood ng aking mga video, thank you so much po at mega mega love shoutout. Mother Earth T V, mega love shoutout. Sisi Iya Beng Vlog, mega love shoutout. Irna A F uh, Channel, mega love shoutout. Melpenya, mega love shoutout. Sino pa po ba ang mga hindi ko na shoutout? Gaya nga ng mga sabi ko, sa mga sisi, sa mga sis, sa mga langga, sa mga lalabs. Yan, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Paulit-ulit na lang ang shoutout ko, no? Yan, dahil sa paulit-ulit ko din po taos pusong pasasalamat sa inyo guys. Hindi ako magsasawang i-shoutout kayo lagi. Ayan. Kaso kung kayo po ay hindi ko nababanggit, pagpasensya nyo na ako ha. Kasi nga minsan nabablanko na kapag nakaharap na tayo sa camera. Sis Janet, thank you so much din sa iyong mga pagsuporta ha. Sisi Koy Aweng, salamat, salamat. Lala, ah, Lalabs Marga, ate, thank you po. At Langga, Langga Sunrise, salamat. Ate Love, salamat po. Ayan, salamat, salamat. Ah, Kuya Ness, salamat. At Kuya Enteng, salamat. Kuya A B, salamat. Kuya Bernie, Pogi, salamat po. Miss Bob, mega love shoutout sa'yo. Kuya Kabosing, salamat po. Salamat po talaga. Kuya Rotur, salamat din po sa'yo ha. Salamat po. Di man kita malimit makita sa aking live, sa aking mga video, pero andyan ka po, bigla niyo po ako sinusupresa. Salamat po ha. Salamat talaga. Ah, ang sarap po ng hangin guys. Ang presko, di ba? Bagay po ba sa akin ang aking outfit ngayong Pasko, di ba? Wala man po ako nabili sa aking sarili. Pero binili naman po ako ng anak ko. Yun nga, sapatos. Hindi kita. Sapatos. O, yan. Binili ako ng anak ko ng sapatos. Ate Marisa, mega love shoutout po. Salamat. Basta guys, sa lahat-lahat po ha. Maraming maraming salamat po sa inyo ha.
Kaya nang sabi ko, wala man ako nabili sa sarili ko. Masaya po ako kasi kahit papaano, nabigyan at nabilhan ko yung aking mga pamangkin, di ba? Siyempre, nabigyan ako ng anak ko ng sapatos. So, di ba? Lolo ko nga ako eh, naging mukhang tao daw ako. Sa lagay pala na yon, hindi ako naging tao, guys. Niloloko ako sa amin. Tisang! Nagmukhang tao ka kasi lagi kasi nila ako nakikita naka-spaghetti. Eh ngayon, nakita nila ang look ko. Ayan. Naka-short man ako. Nakasapatos naman. Tapos, naka-t-shirt naman ako. Blouse. T-shirt ba tawag dito? Blouse ba to? Ewan ko. Alam ko. Basta damit. Ayan. Diba, guys? Sa, sa lahat po. Salamat, salamat po. Nakakatuwa. Nakakatuwa. Sabi nga sa akin, bakit daw hindi ako nagpa-reband? Bakit daw ayaw ko magpa-reband? May trabaho naman ako. Sabi ko, hindi ko kailangan unahin ang buhok ko. Kailangan kong unahin bahay ko. Kailangan ko munang matapos at mayari ang bahay ko bago ang buhok ko. Ang buhok ko, andyan lang yan. Shampoo lang, conditioner lang, sapat na. Diba? Hindi na naman natin kailangan magpaganda at wala naman tayong papagandahan. Kahit hindi tayo magpaganda, maganda na tayo. Charot. Ayan. Basta ganyan-ganyan lang, guys. Masaya na. Masaya na ang isang Teresa Francisco Vlog. Basta ang mahalaga, malakas at malusog. At higit sa lahat, wala akong sakit. At ganun din ang aking anak, manugang at mga mahal ko sa buhay at mga kaibigan. Yun ang pinaka-importante sa lahat. Malusog at malakas. Ayun ang pinaka the best, guys. Diba? Hmm. Diba? Kaya kahit tayo walang pera, ang mahalaga, walang sakit. Hmm, diba, guys? Kaya happy-happy lang kahit wala tayong pera. Happy, happy, happy lang. Hmm.